Good day mga tolits. Andito tayo ngayon sa harap ng bahay namin. Lumabas lang ako para mag-intro. Ang dilim kasi sa loob. So ito, tinetesting ko yung microphone ng Akaso Brave seven. At tignan natin kung anong outcome. Sinisilip ko na rin kung andito na pala si Kuya Joaquin. Nandiyan na. Service ni Harmon. Uh, inaantay na lang si Harmon matapos sa kanyang pagpe-prepare. Bago ako pumasok sa loob, gusto ko lang sanang sabihin na madilim sa loob. Ayan. Madilim, di ba? Waiting pa kay Kuya Harmon kasi naliligo pa siya. Ayan. Blurred. Huwag ka mag-alala, Kuya Mon, kasi naka-blurred naman. Waiting lang matapos siya and then uh, going to school na. Papasok na siya sa school. Let's go! Nakakapagtaka, parang hindi ko yata hindi ko yata nakita si Zoro. Bye, Kuya Harmon. <laughs> Pasensya na kayo kung sobrang ingay sa background. At yun ay dahil yung microphone ni Akaso Brave seven kakaiba. So, hindi ko nakikita si ano ngayon ah, si Zoro ah. Nandito tayo ngayon kay Hendrix at kasalukuyang nagpapadentist si nanay sa kanyang favorite clinic. Kasama ko sa likod ko si Hiraya. Si Kuya Harmon ay kasalukuyang nasa eskwelahan. Today, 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 maglilinis si nanay ng ngipin at nakaabang lang kami ni Hiraya South Supermarket after ng dentist. Kagigising ko lang, wapali, pero merong two. <laughs> Kamusta ka dyan, baby girl? Wala sinabi. <laughs> So, pupunta kami ngayon sa dentist. Dun, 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 yon, dun. Pupunta kami dun. Let's see kung anong meron sa kanilang clinic. Alright, let's go! Aakyat na kami ni Hiraya sa dentist. Push. Yun.
Hey, you know, you know I go dancing in, in every day, so My teeth is clean. That's why. Because my teeth is already clean. So I brush my teeth.
Morning po. Yan. Oh, wait lang ha. Ayun na si nanay. Oh, sit lang tayo dito.
Si Hiraya ay three years old pa lang. Unexpected experience para sa akin ang makita siyang bigla ang switch ng mood. Kanina lang ang saya namin eh.
Tapos na magpa-dentist si nanay. Ano nangyari sa ngipin mo?
Nilagyan ng hinigpitan.
Ayos. Tapos si Hiraya, okay ka na ba dyan? Hiraya?
Magay.
Okay ka na ba dyan? Alright, papunta na kami ngayon sa South para mag-grocery ng konti. Okay? Let's go! Nandito kami ngayon sa South Supermarket. Puro vegetables sa kasalukuyang nabibili namin. Yan, tingin ka. Ay. Ayan, tingin ka dito ha, Hiraya. <laughs> May nakita ang snack. May rice tayo, dali. Huwag may lalabas yung paa mo, kapit ka mabuti.
Itong araw na ito ay punong-puno ng samot-saring unexpected experience.
Kapit ka lang, kapit, kapit. Kapit. Kapit lang. Kapit lang. Kapit lang, kapit. Your feet. Uh-oh. Enough na? Ay!
Unexpected din na madapa sa loob ng South Supermarket. Hindi lang bad experience, unexpected din naming nakita ang aming Ninong Jun at Ninang Marichu.
Nakita namin sila Ninang dito sa South. Ang layo ng dayo, pamagono eh. Hello, Ninong. <laughs> Dumayo pa from Hagonoy sila Ninong. Hello po. <laughs> <laughs> Ninang Ike, kita namin sila papa mo here sa South.
Oo, nakita ko yung anak na nalaglag.
<laughs> Mama, oh. <laughs> Si Hiraya yun. Si Hiraya yun, nadapa. Nagra-ride.
Aya, aya, aya.
Nagra-ride kami sa cart eh. So ayun po, nice seeing you po. Ninang, Ninong. <laughs> Bye po.
Bye, see you again.
<laughs> Opo. <laughs>
Again. Bye-bye.
Dapat pupunta kami.
Mm.
Ay, bunso.
<laughs>
Dalawa na eh.
Mo naman eh, madami. Lalaki yung isa eh.
Opo, nasa school po eh. Fish section.
Ano ulit?
Favorite. <laughs>
Fish why?
Fish rice?
No, fish, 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 why?
Fish rice?
No, why?
Fish white?
Yeah.
White na fish?
Yeah.
Wow! What's that?
I love, I love it.
You love the white fish?
Yeah, did you want to eat?
Yeah! Let's find the white fish! Meat section!
Me section.
Frozen section! Tender juicy hot dog for Kuya's Baon. Hindi pwedeng mamiss yan kasi mahalaga yan for quick meal or quick breakfast. Tender juicy hot dog. Sauteed shrimp paste. Ito naman yung crab paste.
Hi, this the corn.
Favorite ko to eh. Crab paste. Nandito kami ngayon sa bottled goods section. Canned goods section. Cereal section. Palaman section. Drinks and beverages section.
Snack section. Candy section. Wey! <laughs> Hindi siya mo...
B.
So, ito na lahat ng aming mga pinamili. Ito yung frozen. And snacks. Fruits. Bumili si Hiraya ng... Nagpabili si Hiraya ng frozen filled biscuits. Ito yung laman, oh. Tingin si tatay, ah.
Sure.
Mmm.
Mmm.
Do you like it? <laughs>
Mmm, yummy.
Andito pa rin kami ngayon sa South. Waiting for nanay. Habang nag-check out. Di ba? Di ba waiting tayo kay nanay? Asan si nanay? Andun! Waiting for nanay. While waiting, kain-kain muna.
Mama, mama.
<laughs> Mama, mama. And we just finished having our grocery here in South Supermarket. We're heading home. Pauwi na kami. Siyempre may napagod na bata doon. At inaayos na nila kuya yung grocery sa likod. Uh, si nanay din ay nagkasamang nag-aayos. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Always remember, enjoy your journey and love your family. Don't do drugs! Hallucination!